Paano ba i-delete or deactivate ang ating Facebook page kung hindi na ito ginagamit? So may nagtanong sa akin sa comment section kung paano daw i-delete ang kaniyang ibang Facebook page na hindi na ginagamit. So sa video na ito ay ituturo ko sa inyo kung paano mga katropa. Unang-una, open lang natin ang Facebook application at mag-login. So pagkatapos, i-click natin itong three lines sa taas. Tapos dito mga katropa, makikita na natin ang ating Facebook page. Pero kung hindi natin makita mga katropa, click natin itong arrow down. At dito hanapin natin ang Facebook page na gusto nating i-delete. To sample mga katropa, itong sa akin, click natin. So kapag na-open mo na ang Facebook page mo, click mo lang itong three lines sa taas. Tapos scroll down lang mga katropa at hanapin itong settings and privacy. Tapos i-click itong settings. Tapos i-click itong page settings mga katropa. Tapos scroll down lang natin, scroll down. Hanapin lang natin ang access and control. Access and control, i-click natin. Tapos dito mga katropa, may nakalagay deactivation and deletion. So i-click lang natin. At dito mga katropa, may dalawang option tayo na pagpipilian. Okay, so deactivate page or delete page. So dito muna tayo sa deactivate page mga katropa. Ang deactivate page ay pwede mo pang ma-restore or ma-activate ang inyong Facebook page kung gusto mong pang gamitin. So kung gusto mong magpahinga muna sa inyong Facebook page, pwede mong i-deactivate page muna. At pwede mo pa itong ma-restore or ma-activate kung gusto mo pang gamitin. So dito naman tayo sa delete page. Kapag delete page mga katropa, ang pipiliin natin ay automatic na delete ang ating Facebook page. So kung gusto mo nang i-delete ang inyong Facebook page, click mo lang itong bilog. Tapos click itong continue. So dito mga katropa, may katanungan si Facebook na pwede nating pagpipilian. Okay, so optional lang yan mga katropa at pwede mong i-click itong continue. So dito mga katropa, pwede mo pang i-download ang inyong mga photos, mga videos sa inyong Facebook page kung importante sa inyo. Okay, so click mo lang itong download info dito sa download your information. Automatic na ma-download sa inyong cellphone kung gusto mo pang i-download ang inyong mga photos or videos sa inyong Facebook page. Pero optional lang yan mga katropa at pwede mong i-click itong continue. Pagkatapos, i-enter ang inyong Facebook password. So sa mga nagtanong kung anong password sa inyong Facebook page, ang password sa inyong Facebook page mga katropa ay same lang yan sa inyong Facebook profile. Anong password sa inyong Facebook profile, ayon din ang password sa inyong Facebook page. So i-click itong continue, pagkatapos i-enter ang inyong password at automatic na ma-delete ang inyong Facebook page. So sana mga katropa ay makatulong sa inyo ang video na ito at huwag kalimutan mag-follow sa aking Facebook page at mag-subscribe sa aking YouTube channel.